Mao din ni ang gipabaid ni tatay guys. Oh. Ma lima ka gabas ito. Isa, dua, upat, pito. Mao na iyang gipabaid samtang nagtahi siya og sapatos. Awas tatay guys, oh. Nanahi og sandal.
Hmm.
Motahi po ni siya og sapatos na dire sa poblasyon magyapon ni tay, no.
Oo, po, singko.
Pila may bayad ana tay?
Singkwenta.
singkwenta ang duha ka pares? Eh,
Tagalagay mo krabo.
kabarato ra.
Sa matay mo pinangayuan. Kikuha ko makinaglag malang ako laman.
Oh.
Na
Lingaw-lingaw ra nga nay matrabaho.
lingaw-lingaw. Malipay ra ko.
Mm. No, mahal naman ang tahi ron.
Sila na'y magpa ikaw out eh. Isa ka taos, usahay sento singkwenta yata. Ko na.
Sila na katigo mo sabot.
<laughs> Bigyan na pagpuyo sa ko.
Mupuyo po ni siya dahil og mga sundang guys, sundang sak sundang musakop po ka tay, no.
Ay, sa ko.
Nah, daghan ni na mauan si tatay guys. So unsa ray trabaho ani niya?
Dire di ay di ari nga mamaligya ay papuyo kay ko barato dili ko.
Biskag tuot nga idara ni si tatay guys, trabaho gyapon oh.
<laughs>
Na nahi gyapon siya.
Bagay ko lagi. Pagtawag kag plaka na ay di na.
Oh.
Di na kinahanglan kay customer daan na nakakuan.
Oo, katong mukuan mutuod ra man to.
Tuod.
Samot na ang imong pinangayuan barato ra.
Bisan ikaw.
Mao gani.
<laughs> Musugilo ka dito sa imo. Tuwa dito ya ako kuan.
Oo.
Barato.
Ana man.
Panit na naon, di na kumusugot og singkwenta kay.
Gahi naman to.
Gahi.
Na makuha naman imong kamot.
Di ba ito ang galing siya? Isa katos?
Mm.
<laughs>
<laughs> Na duha ka buok
Ah, trabaho.
ang pares kuan.
Ito mo na
Mao ni patahi ay gyapon na.
Oo, patay ay.
Ana, ay ay.
Kay ko ay ay kay niya ras kilid.
O kini humok ra man na tay, bintaha na.
Ang anak mo.
singkwenta ang kuan guys, pares ang tahi niya.
Isa katos ron nga daw. <laughs>
<laughs> Nanay sa gatos daw kay duha na may nagpakuan niya, nagpatahi. Mukuan po na siya og mga sundang. Mga sundang ra imong panguan tay no, unsa pa imong mga lain na mahuan tay?
Are pa payong.
Payong, mo repair po payong. Mohimo pa gani na siya og hikot sa manok guys.
<laughs>
Ilumbid-lumbid niya. Kinsa tong ganahan magpa tahi og mga sapatos, sandal diri ra sa Alegria Poblacion. Naar ni siya diri makita guys sa Alegria Poblacion. No.
Dol-dol na nigdanaw.
Kasi may nalagay magbuot sa video. Di na. Di ko kada ko ba? Di ko makinahanglan ginagko. Kaya nga ko laman.
Oo.
Malipay ako.
Ana ra man na. Mm. Nanay sa gatos daw niyang adlaw kay duha may nagpahimo niya. Thank you for watching na guys. Bye bye.
Ako ng dagong nga kuan.
Dili lalim oy. Kaya nasa
Nagagmay na dagong nga hilo. Ito.
ah, na tahi siya.
Kaya tiyos na ko pero di ko magamit.
Para sa pangidaro nimo na kuan no. Tigu tiguang na rin, ah, eighty-four na guys. Tiguang na.
sesenta y kuwatro.
Oh, seventy-four.
Lagi pa lamang nabusado sa batanon.
Lagi.
Kay maabusar man ko imong lawas dito sa bukid nung kay way magpasolo kay abi nag nagpalubok ka sa mais.
Mm. No.
Tulog gud ka mong tagay sa sakuan.
Thank you for watching guys. Bye bye.